Magandang, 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 magandang good morning, mga kapatid natin. And for today's vlog, since this is a very blessed Sunday sa lahat ng mga kapatid natin, eh, mag-start muna tayo sa papunta tayo sa haircut salon. Okay. So mga kapatid, mga viewers natin, welcome to our haircut salon. Ayan, may maraming services dito. Pero dito kami always pupunta every time magpapa-haircut kami and magpa-nail polish. This is located at H Mall. Malapit lang ito sa Pahak. Okay, Lapu-Lapu City. And yan, umpisa na yung bunso. <laughs> Pinakabibi namin, grabe, iyak nang iyak sa pag-haircut. <laughs> Ilan kami nag-ano niyan, teamwork. <laughs> Ayan, so yung syempre, importante maging pogi, basta kasama. Yan, <laughs> iyak na iyak. Si Baby Finn, alright. Pahimas-himas siya sa ulo niya kasi naiiyak siya kasi wala na daw siyang buhok. So yung bunso namin next is si Ace, sanay na to sa haircut. Syempre, sinasabihan ko lang to, "Baby, sabay tayo mag-haircut para maging pogi ka." Sabi niya, "Okay, daddy." <laughs> Ayan, naging okay na si Finn din. Sabi niya, okay na din siya. Okay, naka-recover na siya, naka-move on na siya sa buhok niya. So, <laughs> okay, yan, napasmile na si Baby Finn namin. Yan, yung mami niya. Siyempre, <laughs> maraming buhok. Okay, picture muna tayo. And yan, pogi na yung Baby Ace ko. Yeah, what's up? So next po na magpapa-haircut is si Kuya Sean. Kapatid dito ni Finn. Katingin siya sa kuya niya. <laughs> Sabi ko, magpapa-haircut ka kasi always kitang kasama, kailangan maging pogi ka. Diba? <laughs> So, ayan. I highly suggested po, come and visit the salon here. Na sa harap po siya ng 7-Eleven, malapit sa H Mall. Mura na siya, napakagaling pa ng mga barbero at mga artist nila dito, and the best ever. Nasa corner lang siya, madali siyang makikita, and basta the best. <laughs> Oh, di ba? Yan yung before ng buhok ko. Siyempre, magpapa-haircut din tayo para siyempre for our business. Siyempre, we need to look good. Ayan, tapos na yung mga boys namin, boys in the hood. So after it, gather kami. Siyempre, pupunta tayo sa church kasi it's Sunday. We all started with him, we ended with him. And dito po kami ngayon sa Pahak Church. Ayan, laki ng car park nila dito. And then, papasok na kami. I am with my father, mga anak namin, and my wife. Okay? So, yan. Bihira lang mangyari to kasi yung kapatid ko nakasabay sa amin kasi sa OFW itong kapatid ko. Tsaka yung papa ko din, sobrang <laughs> sobrang busy sa mga ginagawa niya. Eh, sumama kasi nandyan yung kapatid ko. So at least one big family kami ngayon. Tsaka yung mga bata, kumpleto. So, <laughs> first time namin na grabe yung energetic kasi limang bata yung dinala namin, <laughs> diba? Pero thank God kasi successful. And after it, kain-kain muna tayo. Meron kaming bumisita, kapatid, sama tayo ha. Itutour ko kayo sa one of the best restaurant here, Joaquin Grills. Okay, sa harap ito ng airport. So kainan siya na makikita mo yung airplane na maglanding at mag-take off. So maraming dumadayo dito, tsaka maraming foods dito, maraming drinks dito, may mga ice cream, milkshakes. Ayan, oh, 'di ba? Mga ube flavor, basta yun yung mga menu nila dito. Tsaka mga grilled. Tsaka kapatid, mura at masarap, the best ever. Katatapos lang namin kumain and I highly suggested, maganda dito, mag-date kayo, dalhin niyo yung family mo. Overlooking kasi, smooth talaga. Tapos ma-ambience, makikita mo yung airplane mag-landing, tapos makikita mo yung airplane mag-take off. Tapos, yan. O, di ba? Sarap kapatid, especially kung mayroon kayong business meeting o mayroon kayong mga pinag-uusapan. Ay, grabe, ang ganda ng kwento nyo dito. Tama? Saka, ayan, kita nyo sa pin, busog na. O, ayan, walking-walking na yung baby namin. Tour natin, baby. Tour natin. <laughs> Okay, again, so mga viewers natin, followers na natin, I highly suggested bumisita kayo dito sa Joaquin Grills, the best ever, sulit, and salamat po.
For more videos, please subscribe our YouTube, Vincent Arcales, TikTok, Vincent Arcales, page Prime Online Business, and for our tour package, please message Vincent Jovendel Peñaflor Arcales. Thank you.